Yun mga kapatid, magandang umaga po, magandang araw sa inyo. Ngayon pong araw na ito ay nandito po tayo sa ating sitawan at i-update ko muli kayo kung anong sitwasyon na ng ating mga suloy. Ayan. So nagkakaway-kaway tayo mga kapatid, yung yung nakabag sa isang ano, tulad dito, inihiwalay natin para hindi siya sapin-sapin. Ito naman mga nagbabarakong dahon, minsan pag may kasunod na maganda, inaalis ko na po para hindi siya pampasukan lang dyan. Yan, may bunga na ng mga kapatid. I-spray natin mamaya para hindi ano masira ng mga uod. Ang sisirain po kasi dyan ay itong tampok. Sayang naman, hindi natutuloy yan pagka nasira na yung ano. Tulad dito meron na. Ayan. Medyo nabago tayo kahapon pagtatabas, kaya magkakaway na lang muna tayo. Eh tulad nito. Ito ilalagay natin dito mamaya. Kuha kong taling tulad dito. Yan. Paghihiwa-hiwalayin ko po ito. May bunga na mga kapatid. Oh. Yan. Yan. Spray lang natin. Yan. Okay na to para tuloy-tuloy na sana. Yan. May nakita ko isa kanina yung sinisira na yung tampok. Huwag naman sana magpatuloy. Sana abot tayo sa presyo mga kapatid. Balita ako nasa seventy sa dito. Pasensya na, sisipon ako. Ay, ayan o, oh, inaalis natin itong nakasapin. Tapos iwalay natin. Maganda kasi yung suloy, sayang naman. Pagka hindi, lalagyan natin ng isa pang ano, para doon sila kumabag. Para maganda ang timbrihan nila. Ayan. Buti nakarecover kahit papaano. Kasi nung nakaraan niya, pinapakita ko sa inyo ganito yan. Nagbabara ko. Pero yung hindi ako nag wala na pag-asa at pinagpatuloy pa rin natin, in-spray natin at naglagay tayong fertilizer. At ayun, may awa ng Diyos, yung suloy niya, ayan, yung sumunod niya. Mapapansin nyo naman na yun ang sunod dahil yan yun, medyo maputla siya at manipis. So yan, bagong bago pa. Ma kumpara doon sa mga dati na ayan, kita nyo magulang na yung dahon. Ayan, ito yung mga dati. So tinatanggal ko din yung minsan pag may pagkakataon ako. Kasi may kasunod na maganda eh. At ayun ang ating pauunla din. Ito maganda rin dito. Ayun. Ito ay ilalagay pa natin. Daming trabaho mga kapatid. So may bunga na. I-spray na lang natin para hindi mapabayaan yung mga bunga.
Dito dito. Oh. Huwag naman. Buti wala pa. Ito yung kahapon. Bilis nito mga ito mga style na to sa tatlong araw lang. Pwede na yan. Ano, bago. So yun, dito tayo sa kabila. Dito sa kalong walang unlad uh, ng akasya. Hindi ko naputol dahil natakot akong adyuhin yung ano, puno. Sobrang taas. Ayan ang ating aagapan mga langgam. Spray talaga tayo, hindi pwedeng hindi. So ayun mga kapatid, update muli. Yan. Bunga na. Ayan. Buenas. Pwede na to. Medyo unang bunga. So tututok tayo ngayon maghapon dito. At uh, ating aayusin. Meron pa tayong tabasin dun. Mm, ngayon pa naman sumabay yung ating kawit na pangtabas na sira yung puluhan niya. Kaya isa pa nating asikasunin. So unahin ko muna itong magkaway dahil importante ay makataas sila na maganda. Yan, ganun lang. Update lang muli mga kapatid. Maraming maraming salamat po. So, may mga katanungan dyan o kung may kaya kung may mai-share ako na uh, tulong o tulong upang mapa-recover yung ating uh, sitaw ay P M nyo lang po ako sa, o comment lang po kayo dito sa ating comment section at masasagot ko po kayo mga kapatid. Hindi naman po tayo pinakamagaling, at least ay nagagawa natin ng paraan o solusyon kahit papaano. Dito, yung mga nagbabara ko. Tinatanggal ko minsan kasi may kasunod naman siya maganda. So ayan. Sana magbubunga na madami to. Ating sprayin din ng foliar syempre. So ayun mga kapatid, hanggang dito na lang po muna aking maibabahagi sa inyo. Ayan. Ito sa kabila. Maraming maraming salamat mga kapatid. Hanggang sa muli po mga kapatid. Salamat. God bless po.